So, update tayo guys sa aking calendar ipon challenge. Alam ko marami ang na-inspired sa pag-iipon ng pera, lalo na kung katulad ko rin na minimum wage lang. So, ito na nga yung nangyari sa aking ipon challenge guys. Sa sinasabi ko nga dati sa unang ipon challenge ko, so kung hindi pa kami pa rin biyayaan ng anak, so mapupuno ko to. Dahil tinupad nga ni Lord yung pangarap namin na magkaanak, so ito na nga. Bali nitong July, nagkaroon ako ng vacation leave, 2 weeks. At pagbalik ko nga ng Maynila, doon ko nga na-confirm na buntis nga ako. Kaya yung ipon challenge ko, hindi ko na rin talaga siya nahulugan na. Pagbalik ko nga galing bakasyon, nakapag-duty pa ako ng ilang araw. Nga lang, eh, nagkaroon ako ng spotting. Eh, pinag-bed rest ako ni Doc ng 2 weeks. Pagkatapos nga ng aking 2 weeks na bed rest, so sinikap kong makabalik pa rin sa trabaho. Ang sabi naman ni Doc, wala naman daw problemang magtrabaho ako, basta kaya ko naman daw. Eh, yung problema kasi, yung trabaho ko, akyat baba ng hagdan, tapos panay lakad. Eh, nakakaramdam ako ng pananakit ng puson, kaya hindi ko na tinuloy yung trabaho ko. So, ang ginawa ko na lang is nag-early resign na lang talaga ako. Mas mahirap kasing pilitin ko magtrabaho, eh baka mamaya mapano pa yung baby ko. Bali sa ngayon, 2 months na yung tiyan ko. So, nandito na lang talaga ako sa bahay. Sa totoo lang talaga, gusto ko pa talaga sanang magtrabaho kahit hanggang 6 months yung tiyan ko. Kasi ang plano ko, sa probinsya naman ako manganganak. So, sa airplane naman kasi hanggang 6 months, pwede ka naman sumakay ng eroplano sa mga ganyang edad ng tiyan mo. Eh, kaso maselan yung pagbubuntis ko, kaya hindi ko na lang talaga pinilit magtrabaho pa. Bali, dito sa aking calendar ipon challenge pala. So, kung makikita nyo, meron kasing tig 500 dyan. Doon kasi sa unang ipon challenge ko, ano naman yun siya, 50 tapos 100. So, bali, ang ginawa ko kasi, kapag double pay, so ang inuhulog ko is 500. Dahil doble naman yung sahod, kaya ginawa ko na lang siyang 500. Isipin nyo guys ha, ang laking tulong na rin ito sa akin eh. May pera na akong magagamit sa aking pag-uwi ng probinsya. Tapos siguro panimula ng aking munting negosyo. Mahirap din naman kasi na lahat na lang umaasa tayo sa ating asawa. Kasi gusto ko pa rin kumikita kahit buntis ako. Yung tipong may income pa rin kahit magkano lang. At least meron, di ba? Yung mga nakaraang ipon challenge ko, ang daming na-inspired, ang dami ring basher, maraming gustong mag-ipon, maraming nakapag-ipon pero hindi rin natapos-tapos. So madalas ang karamihan ng sinasabi nila doon sa unang ipon challenge ko is baka daw nakawin, delikado daw sa mga nakakakita, mainit daw sa mata, yung ganun. Tas yung iba naman sinasabi, More on effort daw ang kailangan. So, yung iba kasi hindi naman kasi talaga mahilig mag-effort. So, gusto nila diretso bangko na lang daw. So, para naman kasi sa akin, so pagdating naman sa pag-iipon, wala naman yan siyang sinasabing ito talaga yung pinaka ano, depende naman kasi yan sa'yo kung saan ka talaga masaya. Kasi sa sinasabi nila, yung ginagawa ko daw na ipon challenge is matrabaho daw. So, aminado naman talaga akong matrabaho to eh, kaso lang dito kasi ako masaya. Dito ako nag enjoy na lalo na kapag parating na yung sahod, excited na excited ako na magbalot na naman ng pang-ipon. Karamihan kasi sa mga tao, ayaw nila mag-effort, ayaw nila ng matrabaho. So, depende na rin naman yan sa kanila. So, kung doon sila masaya, eh, why not? Go. So, ako kasi dito ako masaya at basta mas nakakaipon ako dito kaysa ididiretso ko siya sa account. Meron naman akong savings account, kaso lang mas natutuwa talaga ako dito sa calendar ipon challenge. So mas dito ako nakakaipon talaga. Sa mga gusto naman makaipon, alam ko naman kaya niyo yan eh. Kaso lang, kailangan lang talagang control lang talaga sa paggastos talaga. Lalo na sa panahon natin ngayon, sobrang mahal na ng mga bilihin, mga expenses natin sa araw-araw, tas may estudyante pa tayo. Sobrang hirap talaga. Ang importante lang, lagi tayong malusog, hindi natin pababayaan yung katawan natin kasi isa rin yan sa kailangan natin paggagastusan pag sakasakali mang nagkakasakit tayo. So, ayun na nga guys, hanggang dito na lang yung aking ipon challenge. So, hindi ko talaga siya natapos or hindi ko na talaga siya matatapos. So, abangan na lang sakasakali mang makakabalik ako sa trabaho. So, depende sa magiging sitwasyon pagkatapos kong manganak. Siguro mag-upload pa rin siguro pag talagang kakayanin pa rin makapag-ipon. So, ayun lang guys. Sana lahat ng may gustong makapag-ipon ay makapag-ipon na. So, God bless!